Mga kababayan, isang napakalaking balita ang gumulantang sa buong bansa. Ang dating Pangulo ng Pilipinas, Rodrigo Roa Duterte, ay nasa kustodiya na ng International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Ano nga ba ang tunay na nangyari? Ano ang magiging kahihinatnan nito? Alamin natin ang buong detalye. Kinumpirma ng Palasyo ng Malacanang ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong Marso onse, dalawang libo dalawampu't lima. Ito'y matapos matanggap ng Interpol Manila ang opisyal na kopya ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court o I C C. Ayon sa Presidential Communications Office o P C O, bandang alas nuwebe dalawampu ng umaga, Marso onse, dos mil twenty-five, dumating sa bansa ang dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang kanyang grupo mula sa Hong Kong sakay ng isang commercial flight. Sa kanyang pagdating, inihain ng Prosecutor General ang I C C notification para sa isang arrest warrant sa dating Pangulo para sa krimen laban sa sangkatauhan o crimes against humanity.
A warrant of arrest. So, you will just have to kill me. Eh, kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti.
Ayon sa mga ulat, isa sa mga pangunahing kasong kinakaharap niya ay crimes against humanity na may kaugnayan sa kontrobersyal na war on drugs ng kanyang administrasyon. Pagkagat ng dilim kahapon sa Villamor Air Base, desidido na ang pinuno ng C I D G na ilipad patungong The Hague sa Netherlands ang inarestong si dating Pangulong Rodrigo Duterte para ma-turn over na ito ng Interpol sa International Criminal Court sa kasong Crimes Against Humanity of Murder. Pero ayaw pumayag ni Duterte at ng kampo nito ang dati niyang Executive Secretary na si Salvador Medialdea. Sinabing mahina raw ang dating Pangulo para sa mahabang biyahe.
Buhay ito, sir. Buhay ito, sir.
General, hindi po niyo sinabi. Sana nakaprepare po kami. Dinala namin ang mga gamot na kailangan. Dadalhin ninyo, ni walang gamot. eighty years old.
Patay ito.
Paano po?
Sinasabi ko sa inyo, sir.
Eh, sana
Sir, this is a police operation.
Pasado alas otso ng gabi, mas mataas na ang tensyon sa Villamor Air Base kung saan naroon ang inarestong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, kanyang pamilya at mga abogado.
May sasabihin na.
Makikita sa video na hawak na ng isang lalaking nakapolo si Kitty Duterte at tila inilalayo.
Yung mga ganun na reaction, expected ninyo yan kasi pamilya.
Pinipilit ni General Torre na sumama na sa kanila ang dating Pangulo papunta sa eroplanong naghihintay, pero hinihintay daw ni Duterte ang anak na si Vice President Sara Duterte.
Huwag naman tayo mangmadalian. Nag-uusap tayo dito.
Sabi mo, sir, eight o'clock, sir eh. eight thirty na, sir.
May hinihintay ako na anak.
Hindi, siya. On record.
Ako, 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 Ako ang humingi ng thirty minutes.
Sir, on record. On record.
Ang anak ko pupunta dito.
Mister President, hindi darating yun. Kasi,
Kung, kung, kung gano'n, okay lang. Kung hindi niyo papasukin, make it clear.
yes, sir. Hindi papasukin, sir.
Hindi ninyo, ikaw, hindi mo Hindi, hindi mo pinapasok.
Yes, sir. Upon my orders. Yes, sir. Upon my orders, sir.
Ah, ang sabi ko, ang abogado ko, ang anak ko na babae.
They can, they can visit you at your detention center, sir.
Mas lalo pang naging tensyonado ang eksena sa puntong inaresto na ni Torre si dating Executive Secretary Salvador Medialdea dahil pinipigilan nito ang pagkuha kay Duterte.
Ano, ano ginawa ko? Nakatayo na ako dito.
Ito, sir.
Bitawan mo ako. Sabihan mo na.
Ay, yes, sir.
Bitawan mo na ako. Alis ako. Bitawan mo ako.
You have the right to remain silent. Everything you say can and will be used against you in the court of law. You have the right for an attorney. If you cannot afford an attorney, an attorney will be afforded to you. Do you understand this right?
Yes, sir.
You are under arrest for obstruction of justice eighteen twenty-nine, sir.
Let's go.
Okay. Posas, please. Posas.
Posas!
Sa huli, hindi rin nakapasok si V P Sara Duterte sa loob at nanatili sa labas ng Villamor Air Base. Si dating Pangulong Duterte ay napilitang sumama, pero hindi kasama ang partner na si Honeylet Avanceña at anak na si Kitty mag-aalas nuwebe kagabi nang ilapit ang isang kosa ng P N P sa isang private jet sa Villamor Air Base. Sakay nito ang inarestong si dating Pangulong Duterte.
Hindi ninyo ako kalaban.
Nakabantay naman si Police General Nicolas Torre at Brigadier General John Fajardo.
Hindi ba pwede makausap sandali ang asawa ko?
Sa kabila ng ginawang pag-aresto sa kanya, si Medialdea naman ay nakasama pa rin sa eroplano ng dating Pangulo. Samantala, nakalipad na patungong The Hague, Netherlands ang eroplanong lulan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong Marso onse, dalawang libo dalawampu't lima. Dakong labing isa at tatlong minuto ng gabi ng Martes, lumipad mula sa Villamor Air Base ang Gulfstream G five fifty chartered flight. Dahil sa haba ng biyahe, nag-stop over muna ang nasabing eroplano sa Dubai, United Arab Emirates para sa refueling bago tuluyang dumiretso sa the Netherlands.
Sinabi ni Attorney Martin Delgra the third, ang legal counsel ng dating Pangulo, na kasama ni Duterte sa biyahe sina dating Executive Secretary Salvador Medialdea at isang nurse na kanyang personal assistant. Sa kanyang pagdating sa The Hague, inaasahan ang pagsasagawa ng mga legal proceedings laban sa kanya sa ilalim ng I C C.
Juice lang, wala.
Ano ang inyong opinyon tungkol sa isyung ito? Makakawala pa ba si dating Pangulong Duterte o haharapin niya ang mga kasong ito?
By virtue of the warrant of arrest issued by the I C C for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Anything you say may be used for and against you in a court of law. And, uh, I want to ask you, sir, if you understand these rights.
I, of course, uh, coming from you, it's very clear.
Pursuant to Article twenty-five three A of the statute for crimes against humanity and pursuant to Article seven one A of the same statute for murder, sir, committed in the Republic of the Philippines.
Must be murders, hindi lang isa, sir. Show to me now the legal basis for my being here. As I, apparently, I was brought here not of my own volition.